Nako, nag-asawa ka ng maaga. Tapos ganyan. Ganyan pala.
Matagal na tayo mag-asawa, ganun pa rin yung mama mo. Mabuti pa, huwag na tayong tumuloy dito.
Nay, huwag ka naman ganyan. Asawa pa rin ni ate yan.
Oo, alam kong asawa. Eh kaso nga, hindi naman talaga ako boto sa kanya.
Ah, love, pasensya ka na. Pero, hindi ko na talaga kaya magstay dito eh.
Ma, pasensya na. Kailangan namin tumuloy dito ng asawa ko kasi kailangan namin magbawas ng gastos eh. May pinag-iipunan kami. Eh, hindi naman ganun kalaki yung kinikita pa namin. So, para makatipid, baka pwedeng dito muna kami. Total, dalawa lang naman kayo ni Jeboy dito, di ba? Para may kasama din kayo.
Diyos ko naman, anak, dalawa lang kami, nilalang mo. Eh, ang gastos nga naming dalawa. Tapos dito pa kayo makikitira. Eh, alam mo naman umaasa lang ako sa pensyon ng tatay mo. Ano ba trabaho niyan?
Ma, may trabaho naman tong asawa ko. Tutulong naman kami sa...
O kaya nga, may trabaho. Hindi naman kasya. Paano yon sa amin aasa? Sa aking kaaasa?
Ma, saglit lang naman eh. Sandaling panahon lang.
Oh, yan ang sinasabi ko sa'yo.
Hindi kami magtatagal.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Nako, nag-asawa ka ng maaga. Tapos ganyan. Ganyan pala.
Ma naman, narinig ka ng asawa ko.
Hindi ko naman para ano yung asawa mo. Eh, alam mo naman, pag mag-asawa, sa hirap ng buhay ngayon, dapat marunong maghanap. Diskarte! Tapos dito kayo titira, maninirahan.
Ma, ako lang naman nagpumilit sa kanya na dito magstay. Sandaling panahon lang. Please naman, pumayag ka na. Pag nakahanap na kami ng bahay, lilipat kami agad. Tsaka tutulong naman ako sa gastos sa bahay.
Siguraduhin mo. Dahil alam mo naman ang pang-araw-araw na kailangan natin.
Opo. Sige po.
Eh, kung ganun eh, siyempre anak kita, matitiis ba kita? At anak ko na rin naman siya.
Sige, ma. Thank you, ma. Sige, ma. Paayos na lang po nung...
Sige. Linisin ko na yung isang kwartong bakante. Ay, naku, kayo talagang mga bata kayo.
Napasensya na. Ganun lang talaga si mama, pero mabait naman yun.
Yun na nga eh. Matagal na tayo mag-asawa, ganun pa rin yung mama mo. Mabuti pa, huwag na tayong tumuloy dito.
Wala naman tayong option eh. Hindi pa tayo pwede lumipat. Kailangan muna natin magtipid. Sandali lang to. Tiisan mo na lang muna. Ako na lang bahala. Okay?
Wala naman akong magagawa eh. Desisyon mo yan eh.
Oo anak, asan ang asawa mo?
Ah, wala ma, pumasok na sa work. Maaga kasi trabaho na ni.
Buti naman. Alam mo, kahapon talagang inis na inis ako sa'yo. Hindi ko talaga matiis na makapagsabi ng hindi maganda sa asawa mo. Alam mo, hindi naman ako boto talaga sa asawa mo eh. Kita mo yung sa kumari ko.
Ma.
Ang ganda ng buhay ng anak niya, nakapangasawa ng mayaman, negosyante. Eh, nagkakagusto nga sa'yo eh, mayaman. Eh, tingnan mo buhay niyo ngayon.
Ma, hindi ba parang sobra naman yung mga sinasabi mo? Makasal kami. Pinili ko yan. Irespeto mo naman yun. Ako din na nasasaktan sa mga sinasabi mo eh.
Anak, gusto ko lang mapaigi ka. Eh, tingnan mo, oh, masakit sa isang ina, makita, nagtitiis kayo, nagtitiis ka sa asawa mo na ganyan. Ganyan lang ang trabaho.
Ma, okay kami. Masaya kami. Mahal niya ako. Maayos siyang asawa. Hindi niya ako sinasaktan, hindi niya ako niloloko. Hindi ba yun yung importante? Gugustuhin mo ba na mapunta ako sa taong, sige, maraming pera, pero lolokohin lang ako. Sasaktan lang ako.
Eh, ba't mo nasasabi agad yon? Ay, nako, bahala kang bata ka. Ikaw pinagtapos kita, tapos ganyan. Nag-asawa ka, tapos ganyan ang asawa mo. Kung ano na lang ang trabaho. O tapos ngayon, nandito kayo.
Ma, wag mo namang husgahan agad yung tao. Hindi mo pa nga siya kinikilala ng mabuti. Ilang taon na kaming kasal pero ganyan ka pa rin sa kanya.
Basta mainit ang dugo ko sa kanya. Yun lang yun.
Bahala ka nga siya.
Jeboy, galingan mo naman. Grabe naman yun, patay na naman ako.
Nagpapatay ka kasi agad, kuya eh. Alam mo si Angelica eh.
Sumama ka sa akin.
Aba, magaling, magaling. Manugang ko, imbis na ikay naghahanap ng sideline, bukod sa trabaho mo, ganyan, ML kayo ng ML. At ikaw naman, Jeboy, anong sabi ko sa'yo?
Eh,
Ha?
Mama.
Tigil-tigilan mo na yan.
Nay, ba't pati ako nadamay dito?
Eh syempre, talagang kadamay ka. Dito kayo sa pamamahay ko.
Nay, ito lang po kasi yung pampawala ko ng stress sa trabaho eh.
Pampawala ng stress eh, ilang oras yung ML na yan. Alam na alam ko yan.
Nay, huwag ka naman ganyan. Asawa pa rin ni ate yan.
Oo, alam kong asawa. Eh kaso nga, hindi naman talaga ako boto sa kanya.
Nay, pag narinig ka ni ate, magagalit sa'yo.
Ay, wala akong pakialam. Totoo naman talaga.
Kaya pasensya na. Ganyan talaga si nanay eh.
Ganyan, oh. Kakampi ka pa dyan. Ako nanay mo.
Ah, Nay, pasensya na po. Sige po. Jeboy, mauna na muna ako ah.
Hey, kuya.
Talagang tigilan mo na yan. Naiinis na ako talaga.
Grabe ka naman, Nay, kay kuya. Pag nalaman ni ate yan, magagalit sa'yo yun.
Eh ano, totoo naman ah. Kaya ikaw huwag kang gagaya sa batugan mong bayaw. Tingnan mo, hindi naman lang mo umasenso.
Kainis. Kaya ikaw magtapos ka ng pag-aaral mo, ha? Hindi yung ganyan para makapagtrabaho ka na maganda. Kakainis talaga. Buisit.
Love, kumain ka na ba?
Wala akong gana eh.
Bakit?
Mamaya, singilin pa akong nanay mo.
<clears throat> Love, di ko na rin kasi talaga alam gagawin ko sa nanay ko eh. Baka siguro wala na talagang ang pag-asa na gustuhan ka niya. Sorry ah. Di ko talaga alam kung ano pinaghuhugutan niya eh.
Love, nilalapit ko naman yung sarili ko sa nanay mo ah. Para maging maayos kami. Pero wala eh. Sobra na talaga eh.
Nakikita ko naman yun. Sorry, love. Gusto mo ba umalis na tayo dito?
Love, pasensya ka na. Pero hindi ko na talaga kaya magstay dito eh.
Okay lang, love. Naiintindihan ko. Sinubukan naman natin eh. Kaya lang, tigas talaga ng puso ni mama eh. Sorry, love ah. Siguro, tama ka. Alis na lang tayo. Para ma-realize niya kung ano yung ginagawa niya mali. Sige, kausapin natin. Ama, aalis na kami ng asawa ko. Dahil hindi ka naman masaya na nandito kami, lalong-lalo na yung asawa ko. Kaya magpapaalam na kami.
Tama yung sinabi mo, hindi talaga ako masaya. At pinaparamdam ko talaga sa asawa mo.
Ano naman? Hindi mo naman kailangan duruin yung...
Hindi ko alam kung bakit ano, hindi ko alam, mainit ang dugo ko talaga sa asawa mo noon pa. Tinuloy niyo pa yung kasal-kasal niyo. Alam niyo hindi ako masaya na mapangasawa mo yan. Batugan.
Ma, aalis na nga kami, ganyan pa yung sinasabi mo. Okay lang, sige.
Eh, ganun ang nararamdaman ko, anak.
Nga pala, lilipat na kami dun sa bago namin bahay. Oo, may bahay kami. Yun naman ang rason kung ba't ako nakitira dito eh. Di ba sabi ko sa'yo, may pinag-iipunan kami. Hindi kami naghihirap. Lalo-lalo hindi naghihirap yung asawa ko. Kaya niya akong buhayin. Nagpagawa kami ng bahay sa sarili niyang pera. Hindi sa akin. Hindi ako yung bumubuhay sa kanya. Siya yung bumubuhay sa akin. Kaya lang naman ako nag-decide na pumunta kami dito eh. Para magkalapit kayo. Para tanggapin mo yung asawa ko. Pero kahit kailan hindi mo siya binigyan ng chance na makilala. Wala kang ginawa kundi awayin siya, paringgan siya. Ma, bakit ka naman kasi ganyan?
Hindi ko naman alam na Pasensya ka na. Hindi ko naman alam, tsaka hindi ko naman kayo pinapaalis dito. Nagkakaganon lang ako. Siyempre nanay ako, makita kitang ganyan. Parang walang asenso sa asawa mo.
Ma, hindi ko sinabi sa'yo.
Tapos baka kasalanan ko pa.
Hindi ko sinabi sa'yo. Kasi gusto ko tanggapin mo yung asawa ko. Hindi dahil sa anong meron siya. Hindi dahil asawa ko siya.
<coughs> Nay, pasensya na. Alam ko naman na di niya ako tanggap eh. Pero, nagsumikap ako kasi sobrang mahal ko yung anak niyo. Pero, Nay, kahit ganito trato mo sa akin, welcome ka po sa bahay namin.
Nak, pasensya ka na sa akin. Hindi naman ako nagagalit dahil hindi kita gusto or talagang sinasadya ko yun. Kasi nga, para magsumikap kayo, magsumikap ka. Ikaw dapat kasi ikaw ang bubuhay sa anak ko.
Masabi ko nga sa'yo, di ba? Hindi kami naghihirap. Gusto ko lang magustuhan mo yung asawa ko. Hindi naman mahirap hilingin yun sa'yo, di ba?
Anak kita, hindi kita matitiis. Pasensya ka na, anak. Pasensya ka na sa mga pinagsasabi ko. Pasensya na.
Ako.
Pero sige, ma. Totoo yung desisyon namin na aalis kami ngayon.
Talaga bang desisyon yun ng umalis?
Pero welcome ka naman kung gusto mo pumunta sa bahay namin. Tara na.
Sige po, Nay. Mauna na po kami.
Anak, sorry sa inyo, sorry.
Salamat po.
Lalo na sa'yo. Pasensya na. Alam ko palang nagsusumikap ka para sa anak ko.
Okay lang yun, ma. Sige po. Alis na kami, ah. Kung gusto mong dumalaw,
Mag-iingat kayo. Salamat. Mag-iingat kayo, anak. Alagaan mo ang anak ko.